Ginugulat mo ngayon ako ngayong araw na ito. Nagpa-member ka na, nagpalipad ka. Ayan. Salamat sa blessing ha. Saka talagang uh, uh, generous na kabi, napakabait na kaibigang YouTuber. Ayan. Salamat sa blessing po. Almost ano na rin yan ah. Mahigit two dollar na rin yan. O, di ba? Pakunti-kunti, marireach mo rin yung twenty dollar. <laughs> Ayan, patapos na itong iyong second video, Kabsat uh, Lorico. Thank you, thank you so much. Balikan ko kayo mamaya mga kapsat. Balik ako, Mami Tats. O, sige, Kapsat Ilocano Vlogger. Ingat-ingat sa pag-akyat, ha? Ayan. Enjoying a... Ay! Ala, sunod-sunod na yung blessing, oh. Grabe. Kapsat Lorico, ha? May screenshot yan. Ipupost ko yan sa community para makita ng Team Musang Family. Ayan. Nagpalipad na si Kabsat Lorico. Susunod na yung sila Kabsat Kakuda Pom. Si nang ads, si nang Ads Diary. Si Kabsat Lods Dutato. Si Kabsat uh, Pariko. Ina, hindi ko na nakikita si Kabsat Pariko ya. Si Kabsat uh, uh, Lumawig. Si Kabsat Tony. Ay, grabe. Enjoying a beautiful uh, cloud. Po. Paano spelling ng formation? Ala, dalawa magkasunod siya ata yun. Ah. Ayan, thank you, thank you so much sa blessing, kakabsat. Clouds formation. Ano ba yung spelling ng formation? Formation. Ayan. Uy, talaga. Ay, aba nitong harang mo, Kabsat Lorico. Ayan, laruin natin. Apat na kilometro. Ayan, tapusin natin yan. Para kahit papano eh makadagdag-dagdag din ng kaunti. Ayan. Yon. So, ang saya ng uh, buti na lang nag-live pala ako ngayon, no? Ayan. Buti na lang nag-live ako ngayon. O, di ba? So, konti na lang. Parang almost naka five dollar ako ngayong araw na ito, ah. Oh, yes. O, see, fifteen dollar na yung kulang. <laughs> Thank you, thank you so much, ah. So, fifteen kulang na lang. Bukas ulit mag-live ako. Ayan. Sipag lang talaga.
Busy sila. Ay, grabe. So, naka forty-one minutes na ako. Next play natin ay si Kabsat uh, Ilocana Vlogger. Ayan. Si Kabsat Monra Bibang, i-scroll down ko na lang mamaya. Sakaling mahabol ko pa. Si Og, ayan. Pag sa pag pag ditong bansa ka pala, nanonood ng paharang mo, ang lalabas yung dito na advertisement. Ngayon, Kabsat Lori, pag pag diyan ka naman nanonood sa lugar mo, ang lalabas na advertisement, halimbawa yung panoorin mo yung harang ko, diyan sa lugar mo na ads. Si Creson, si Kabsat Creson naman, Pilipinas, ang lalabas na ads niya doon ay Pinas. So, ganun pala yun. Mm. Kaya pag ang Europe nanood ng paharang mo, medyo mas mataas, mas mataas sa inyo, mas mataas sa inyo yung harang. Mm. Haba ng harang kay Sis Creson, ah, di ba? Laruin mo yung Kabsat Lori ko para laruin ka rin niya. O, di ba? Nakikita niyo yung every pagka-active ka nga nag, naggagawa ng short video at nagba-viral siya. Tapos active kang nag uh, everyday kang nag-upload ng video kahit one minute, two minute. Tulad nitong highlight, maganda tin, maganda rin tong highlight. Oo. Maganda rin tong highlight sa totoo lang. Kaya lang nagtigil-tigil ako nag-highlight ah.